Jericho Hinarana si Pilita Corrales, aprobado na sa pamilya ni Janine. Nagbigay si Jericho Rosales ng isang hindi malilimutang pagtatanghal sa ika-85 kaarawan ng OPM legend na si Pilita Corrales. Ang beteranang singer at aktres, na kilala bilang Queen of Songs ng Asia, ay binigyan ni Jericho ng isang espesyal na pag-awit. Lalo pang naging espesyal ang okasyong ito dahil kasama ni Jericho ang kanyang kasintahan na si Janine Gutierrez, na isa sa mga apo ni Pilita. Ipinapakita ba nito ang seryosong pagtingin ni Jericho sa kanilang relasyon ni Janine? Habang nasa entablado, hinarana ni Jericho si Pilita ng taos-pusong pag-awit ng Change the World ni Eric Clapton. Ang pagganap na ito ay hindi lamang isang musikal na parangal, kundi pati na rin isang kilos ng paggalang at paghanga para kay Pilita, na may malaking kontribusyon sa musika ng Pilipinas. Paano tumugon si Pilita sa makabagbag-damdaming pagtatanghal na ito? Ang sandaling ito ay naipost sa Instagram ni John Nite, na nagbigay sa mga tagahanga ng sulyap sa espesyal na okasyon. Ang presensya ni Jericho sa party ay higit pa sa pagiging isang bisita. Ito ay patunay ng kanyang dedikasyon sa relasyon nila ni Janine at sa pamilya nito. Kamakailan, naging bukas sina Jericho at Janine tungkol sa kanilang eksklusibong relasyon. Inilarawan ni Jericho si Janine bilang isang amazing person na very sweet, very kind, very funny, and very dedicated. Paano naapektuhan ng pampublikong pagpapakita ng pagmamahal at respeto ang kanilang relasyon? Sa isang panayam, ibinahagi ni Janine ang kanyang kasabikan na makatrabaho si Jericho at kung gaano niya pinahahalagahan ang kanyang papuri. Inilarawan niya si Jericho bilang isang talentadong aktor at isang magandang tao na makatrabaho. "Sweet na marinig at super excited akong makatrabaho siya," sabi niya. Ano ang nararamdaman ni Janine tungkol sa reaksyon ng publiko sa kanilang relasyon? Ang kanilang on-screen chemistry ay kapansin-pansin din, kung saan ibinahagi ni Janine kung paano nagka-contrast ang kanilang totoong buhay na dinamika sa kanilang on-screen roles. "Madalas kaming mag-away sa mga eksena, pero off-camera, kabaliktaran. Sa tingin ko, magaling siya," sabi ni Janine. Paano naapektuhan ng kanilang relasyon ang kanilang pagganap sa screen? Ang mga pampublikong paglitaw ni Jericho at Janine at ang kanilang dinamika, parehong on-screen at off-screen, ay patuloy na umaakit ng pansin mula sa mga tagahanga at media. Mukhang namumuhay ng masaya ang kanilang relasyon, na parehong nagpapakita ng ligaya at pagmamahal sa isa't isa. Ano ang susunod para sa magkasintahan na ito, at paano patuloy na mag-intertwine ang kanilang personal at propesyonal na buhay?